What's up mga kaasang? For today's video, eh, papakita ko sa inyo yung mga ginawa natin dito, no? So nailipat ko na nga yung ating mahabang aquarium na ako lang mag-isa <laughs> ang nagbuhat at medyo mabigat kaya hindi ko na na-video-video yan. Ayan nga, nailipat ko na siya dun sa paglalagyan natin. Nalagyan ko na rin ng tubig. Ayan, may mga tubig na rin yan. So magsa-cycle na lang o sisingaw na lang yung kung ano mang meron dyan. Para mga ilang araw, pwede na natin lagyan yan ng isda. So ganito na yung magiging forma natin. No? Pagpasok nyo ng gate namin, nakaharang agad yan. Tapos kung nandito yung aming Tesla, eh nandyan yung kanyang parking. At ito, ito yung papagawa kong side na sinasabi ko noon na maglalagay ako dyan ng malaking rack ng mga ten gallons at kung kasya pa twenty gallons, no. Ang problema ko na lang dito, itong twenty gallons na to, hindi ko pa alam kung saan ilalagay yan. Kaya nandyan pa yan kasi meron din yan lamang isda, no? May mga flower niyan. So pag nawala yan, maluwag na tayo dito. Tapos yan, may mga kalat pa dito, hindi pa ako masyado nakakapag-ayos. Itong isang rack na to ng mga isda natin, mananatili na yan dyan. Tsaka itong ating mahabang aquarium na to, uh, mahabang lalagyan. Tapos yan, naglagay na nga rin ako ng mga shelves para sa mga paninda natin soon. Pero unti-unti natin talaga na gawin yung mga plano natin. So yan, yung isang pader na yan, lalagyan natin ng ano yan, mahabang aquarium rack. So nag-iisip ako kung saan nilalagay yung twenty gallons at napatingin ako dito sa likod dahil baka dito ko na lang ilagay yung ating twenty gallons dahil wala na talagang space. Tapos ito, kailangan ko na rin tanggalin to dahil naglilik na yan, no? Dati may butas siya, ni-repair ko lang. Naglilik na siya, so kailangan ko rin tanggalin yung mga isda na laman nun dahil may mga double sword tayo doon. At yun nga pala guys, no? Update ko na rin kayo doon sa ating beta, no? Nag-breed ako dito ng beta, yan, kita na sila. At medyo naglalaki na sila. Yun nga lang, hindi siya ganun karami na alam mo yun, yung talagang mapapasabi ka na ang dami. So may mga makikita kang lumalangoy-langoy pero wala pa tong one hundred pieces. Pero para sa akin goods na yan, no? Dahil hindi naman ako talaga nag-effort dyan. At yun lang, hinagis ko lang <laughs> dyan yung ating beta. At nagkaroon na ng fry dyan. Alright, so iniisip ko kung paano natin gagawin yon na mailipat dito yung twenty gallons para wala na nakabalagbag dun. So yung mga kaasang, no, naisipan ko na natanggalin yung mga isda dito at ayusin na nga kung saan ilalagay yung ating twenty gallons. So inunti-unti kong kunin yung mga double sword natin dyan. Ayan, no, meron akong mga nakuhang mga breeders tsaka mga fry. Isasama natin doon sa double sword natin doon sa harap. So meron tayo isang community dito na double sword. At ibuhos na lang natin yun dyan dahil parehas naman ng ano yan, ng isda yan.
At iwalay ko na lang yung malalaki niyan soon pag nakaayos na tayo sa mga bago nating aquarium. So ngayon ay gagawin ko na yung naisip ko. Ayan, no? Napakabilis lang, parang si The Flash. So ayan, hindi ko na rin binawasan ng tubig dahil medyo nagmamadali <laughs> tayo. Uh, tingin ko naman ay kaya ko iusog, kaya inunti-unti ko na lang iusog yan. At no, no, para sa mga di nakakaalam, twenty gallons ang laman ng malaki nating tub. Pero pinapa ano ko lang, inunti-unti ko lang at naayos ko naman. So ito na nga yung naisip ko na pwede natin gawin dito. Inusog-usog ko lang at tingin ko kasya na dyan yung ating twenty gallons. At itong isang to ay basag dahil nabagsakan dati yan. So basag yan, tatanggalin ko lang yung halaman at ililipat. At itatapon na natin yan. At so yung mga kaasang, no, meron na nga tayong paglalagyan. At ang gagawin naman natin ay i-drain na itong tubig. Pero syempre bago natin i-drain yan, eh, tatanggalin muna natin yung isda at hahanapan natin ng paglalagyan, no? Napakaraming gagawin talaga, hindi lang basta-basta. So naisip ko na dito na ilagay at i-divider muna yung mga flowerhorn natin dahil meron ako dito tatlong flowerhorn. Pwede ko na ma-divider muna yan para ilagay yung tatlong flowerhorn natin dito. At magsiksikan muna sila dyan pansamantagal. At yan na, nailagay na natin yung mga divider. So sa isang twenty gallons, dalawang flowerhorn. Pwede naman yan, no? Hindi naman magre-reklamo yan. At makakalangoy naman yan. At wala naman tayong magiging problema. So yun na nga, kukunin ko na yung ating mga flowerhorn dito para ilipat natin sa likod. So yun mga kaasang, no, nilagay ko na nga sila dito sa timba. Andyan na yung tatlo nating flowerhorn. At hindi naman yan mag-aaway-away agad dyan. So pansamantala lang din naman para mai-transport natin. Transport talaga, no? Para mailipat natin dito sa likod. At ayun na nga mga kaasang, nailipat ko na nga, no, yung malaking female natin, nilagay ko dito sa malaki nating male. Dahil naisip ko na baka biglang mangitlog yan. Tapos yung ano natin, itong isang flower natin na male, sinamahan ko rin ng male natin na kampa. Dahil bata pa naman yan, eh sinamahan ko muna ng male. At itong ating isang male, eh sinamahan ko ng isang female na maliit dahil baka mangitlog din yan. So if ever mangitlog, i-breed natin yan. So yun na, magde-drain na tayo dito ng tubig, no? Napakarami talagang kailangan gawin. At ayun, na-drain na natin agad. Di ko na pinakita dahil boring na part yun syempre. <laughs> At magtatanggalan tayo ng tubig. Pag natanggal natin yan, magiging maluwag na dito. At makikita nyo na kung ano talaga ang magiging itsura niyan.
So yun mga kaasang, no, napatingin lang ako doon sa nilagay ko ditong H B Blue na female natin. Na ayun, nag-drop na naman siya, no? Nilagay ko yan dyan dahil pinagsama-sama ko yung mga males tapos yung mga female pinag, pinag-isa-isa ko. At yun, nag-drop yung, <laughs> nag-drop yung ano, H B Blue. Itong full gold natin, wala pang female, tsaka yung H B white natin. So yung H B Blue talaga, eh napakarami nun mag-drop. So ito na nga guys, natanggal ko na yung aquarium at ganyang kaluwag nga yung magiging shop natin dito. Ayan, no, medyo marami pang kailangan linisin pero unti-unti natin yan. At soon, pag natapos to, eh open na naman tayo sa public. So ayan, ganyang, ganyang kaluwag na parang yung shop natin dati. O mas maluwag pa nga ata ito. Dahil nga magiging uniform na yung laki ng ating mga aquarium, hindi kagaya dati na may, may seventy-five, may fifty. At dito ko na nga nilipat, saktong-sakto naman, yung twenty gallons. So hindi ko muna lalagyan ng tubig yan, no? Dahil medyo pagod na. Pero ganyan na magiging itsura dito sa likod. At yung mga female natin na flowerhorn, hayaan ko muna sila. Nakasama nila yung mga males na naka-divider dahil baka mangitlog yan. So tingin ko okay naman sila at goods naman sila, no? Ang bilis nga nila naka-recover. Ito nga, oh, parang gusto na mag-breed. <laughs> Ganun kabilis lang. So ayun mga kaasang, no? Ito naman ang sunod natin project. Lagyan natin ng isda yung ating salt water natin dito. Alright.
So yun mga kaasang, no, hanggang dyan na lang muna. At yun, marami pa tayong gagawin pero hindi natin kayang gawin talaga ng uh, biglaan yan dahil marami rin akong ginagawa. At ayun, no, uh, antabayanan nyo na lang ang mga susunod natin gagawin dito sa ating uh, bahay, kung ano na yung mangyayari dito sa mga isda natin. At yun nga, sa pagbuo ko ulit ng bago kong shop dito na sa bahay. So ayun, no, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out!